Maluwalhating araw po sa inyo lahat mga kaibigan. Ito ang ating baon sa ating tanghalian. Inasal na tokwa mga kaibigan. The best. Ito ano, kakaiba ang pagkakaluto. Ito pala ang inyong lingkod, OFW sa Pinas, si Mark, ang overwork Filipino worker dito sa Pinas. Pasimple-simple lang ako sa trabaho at ordinaryong manggagawa lang ako, kaya ang sahod ko ay 456 lang kada araw. Kaya ito po, inuugali kong magtipid. Bago ang lahat, pakilala ko sa inyo ang GC Organic Barley. Nasa comment section ang link ano. Pampalakas ito ng immune system sa may mga sakit yan, ito dapat ang iniinom nyo. Mura lang yan, no? Tara, kumain na tayo. Samahan nyo ako mga kaibigan. Isawsaw natin sa tuyo na may kalamansi. Ah, inasal. The best. Yummy to the max, no? Parang mang inasal lang ba? Ang lambot. Fresh na fresh pa yung tokwang, kaya ang sarap. Try nyo ang ganitong luto mga kaibigan. Masarap na masarap siya, no? <laughs> At 12 pesos lang ang per piece nito mga kaibigan. No, kaya 24 pesos lang, nakatipid na naman tayo at inasal lang natin. Katipid na sa mantika. Ubos kagad natin mga kaibigan yung isang piraso. Sarap, masim-masim. Bagay na bagay sa sausawan natin na toyo. Walang ibang babagayan to kundi toyo, no? Sobrang the best. Paborito ko talaga ito mga kaibigan kahit nung bata pa ako.
Pero madalas dito, luto namin nung bata pa kami, prito. Nung naging binata, pampulutan na, no? Yung may mayonnaise na. Pero nung may trabaho na ako, nagtitipid na ako, mas lalo na ako nagtitipid, inasal na. Ito na yung pangalawa mga kaibigan. Ang ganda ng pagkakaihaw natin, no? Inasal, ah. Ito masarap na pambaon mga kaibigan, no? Lalo na ngayon, tag-init. No, dapat ang ulam mo masarap talaga para pagpawisan ka gaya nito, oh. Pawis na pawis na kagad tayo. Mainit dito sa sasakyan mga kaibigan, nasa tabing kalsada lang ako kumakain eh. Minsan kami inabot ng gutom, alas 12 naman eh. Pero kahit alas 12 na after ko kumain, balik kagad sa customer. Ahente ako dito sa Pilipinas mga kaibigan eh. Ahente, simpleng tao. Buhay sales, relate dito sa buhay ko, no? Kahit tanghali, kailangan mo pa rin magtrabaho. Kasi yun lang ang time ng customer na walang masyadong customer. Kaya ako, after kumain, balik agad sa customer. Solve na naman tayo mga kaibigan. At sa muli mga kaibigan, ito ang inyong lingkod, OFW sa Pinas, si Mark. At lagi ako nagpapaalala, lagi lang tayo magtitipid dito sa Pinas para hindi tayo nababaon sa utang. At ang inyong lingkod ay isang uragon. Basta uragon, malupiton. Hanggang sa muli, that's all. Mabuhay!